Oh, tapos ngayong gabi, at paalala lang din po, na bawal na bawal po ang pikon sa lugar na to.
Tama, ang pikon ay senyales ng...
Kabubuhan, katangahan, at walang pinag-aralan.
Kasi nga sinabing biruan, nagalit ka pa, napikon pa, eh tanga ka.
Tama, biruan lang po yan. Pantay-pantay po tayo ngayon lahat. Wala pong mayaman, wala pong mahirap.
Kung mayaman ka, patunayan mo.
Yes, umorder, kumain, mamigay ng pera dahil mayaman ka.
Pag mahirap,
Umuwi ng maaga. Ay pasok bukas.
tama, tama, okay?
Ganon.
So alam niyo na, kung sino yung unang uuwi ng maaga, alam niyo na yon, ha?
Oo. Tapos huwag na huwag maginastang mayaman kung nag-commute lang. Oo.
Yun naman yun. Siyempre mahalaga kayo lahat sa amin, di ba? Of course, itong lahat nandito na nag-abala ngayon, bumili ng ticket, umabsent, umuwi ng maaga, nag-half day sa trabaho, napakalaki po niyang pagmamahal sa amin.
Yes.
So mahal din po namin kayong lahat. Lalo na rin po sa ating mga nasa harapan ng ating mga sponsors natin.
Tama. VIP.
Ang mga nasa harap dati, alam natin yan, sponsors yan.
Yan. Sponsors, VIP.
Pag nasa harap. Yes. Yung mga nasa gilid na yung masunod sa kanila, yan yung mga nabenta. May show ang Donekla, bumili ka ng ticket. Okay, bibili ako cash. Bibili agad.
Pa! Ganon.
Yes. Yung susunod dyan, nabalitaan, uy, may Donekla. O sige, reserve mo lang ako.
Yan.
Yan. Oo.
Oo.
Yung mga nasa likod, yan yung mga nag-aabang pa ng mga sale, mga ganon.
Tapos, oo.
Yung mga...
Wala ka doon sa pinakagilid.
Ano yon?
Yung sa mga pinakagilid, yan yung mga sigurista.
Paano?
Bibili ng ticket pag andyan na yung artista.
Dita. Yan! Tama ka dyan. <laughs> Hindi, totoo yung may imagine, gano'n naman talaga yung mga Pilipino sa abroad. Pero dito pala, nakita ko dito lahat, eh, mayayaman to.
Oo.
At saka lahat dito, tingnan mo naman, ang ating mga, Diyos ko, nasa harapan, te.
Tara.
Ngayon lang ako nakakita ng lahat ng VIP naka-ID.
Tama.
Diba? Hindi ko alam kung mawawala sila o ano ba.
Ano ka ba? Ang tawag sa kanila dyan, alam mo ano tawag sa kanila yan?
Ano tawag dyan?
Disabled ID.
<laughs> Hindi ko alam, ba't naka-ID ba?
Hoy, pag may disabled ID ka, bongga ka dito.
Ay, oo.
Oo.
Diyos ko, ayo, ilang sasakyan ang nasakyan ko na may disabled. Nagugulat ako, ang daming parking. Ay, kung wala tayong mapaparkan, mamaya-maya sa harap talaga pumark pa.
Oo. Correct.
Ah, disabled.
Tama.
Totoo. Tapos nilagay yung card. Ginano, nilagay sa ano, mirror.
Oo.
Oo, tapos mamaya, boba siya, yung nag-drive, pumipilay-pilay ang hayop.
Ah?
Hindi naman siya pilay nung kasama ko.
Eh ako lumabas kami ng kaibigan ko one time.
Ay, ikaw talaga lumabas ka, di ba?
Natulog kayo, di nyo alam, di ba? Pak, eh wala kami maparking, ha?
Oo.
Eh, for disabled.
Oo.
Pak, go, it's okay. Ako bahala.
Oo.
Parking siya sa disabled.
Oo.
Pagbaba namin, sinita kami ng ano eh, hinuli kami. Hey, why are you parking?
Oo.
This is a disabled, ano, parking. Look at my face. This is disabled, okay?
Hindi Ay, pero hindi. Totoo po yung nagano lang po tayo. Kung ano po maririnig nyo, lahat po, ibiro lamang po yun.
Ah.
Pero ulitin namin sa inyo sa Comedy Bar, no holds bar po tayo.
Tama.
Lahat po pinag-uusapan natin doon.
Tama, pinag-usapan niya.
Ultimong masiselang bahagi ng katawan. Minsan habang kami ko ay nakikipagtalakayan, lumalalim ang gabi, nababanggit po namin yan. Ang mga dede, utong, pepe, itlog, chupa, normal na po yan.
Yan.
Wala na po nga arte-arte ngayon.
Oh, kita mo si nanay, oh, nang narinig yung tsupa.
Ano sabi?
Sabi niya, shit, na-miss ko na yan.
<laughs>
Si nanay, oh.
Tekla!
Kailan ko ba huli natikman yan?
Dinadahan-dahan ko nga lang, binabadali mo siya. Hindi, normal lang po yun, ha? So, please lamang po, lahat po tayo dito ay may edad na, nasa tamang pag-iisip, ha?
Correct.
Normal lang po yan, ha? Usually, mga babae lang naman na mga arte, sensitive.
Oo nga.
Pag nakatinig na mga itlog, mga chupa, yak, kadiri ang baboy, ano ba yan?
Oh, loka.
Pag uwi naman ng bahay, mga punyeta kayo, mga babae kayo.
Oh, sabi ni nanay, oh.
Oh.
Sabi ni nanay, shit, paano niya nalaman?
Di ba? Ang arte nyo. Minsan nga, sasama nyo pati itlog.
Wow.
Normal lang yan. Kung may asawa ka, boyfriend ka, gawin mo na yan para hindi maghanap ng iba.
<laughs> Correct.
Minsan ibang babae maarte.
Tama.
Maglalambing yung lalaki. Babe, subo mo naman.
Oo.
Nakatapat na sa bibig.
Subo mo na kahit ulo lang.
Eh, kadiri.
Sige na, babe.
Ayoko, ano ba yan?
Sige na, utok na utok na ako.
Eh, ayoko. Ano ba? Kadiri, ano ba yan?
Ay.
O, di ba? Kaya kayo iniiwanan ng lalaki.
Oo.
Pag sinabing subo-subo, parang bakla.
Oo, pag sinabing bakla,
Pag subo ng bakla, subo mo nga.
Diyos ko. Lalo na bunganga nito mga level 1 pa lang yan.
Level
<laughs> Oo.
Hindi, ganun lang po yun. Mami, Nay, pasintabi lang, pasensya na ho kayo ha. Yung mga ganyang bagay, alam ko kung talagang noon nyo lang po naranasan, no?
Oo.
Pero ngayon, for sure, naghahanap na kayo.
Diyos ko.
Ang lola ko po, iba na. Akala ko nagnanganga.
Oo.
Naghahanap pala yun.
Oo. Pero yung lola ko, galit na galit.
Bakit?
Sinampal yung lolo ko eh.
Kasi,
Kasi dati nakapanood ng video scandal.
oh.
Sinusubo yung pututoy.
Oh.
Tapos kinakain yung pempe.
Ha?
Pag uwi ng lolo ko, pinampal. Buisit ka konyo. 70 years na tayong kasal, ngayon ko lang nalaman kinakain pala yan. Hala, kain! <laughs>
70 years?
Oo.
<laughs> Ay, hindi, normal lang po eh. Pasintabi na lang po. Ulitin ko, please, no censorship po.
Oo.
Lahat po tayo nasa tamang edad na.
Correct.
At lahat po tayo ay may ari.
Tama.
Iba-iba lang po ang itsura niyan, bawat tao.
Ano ba itsura ng ari?
Sa mga babae, may ari naman noo.
Ano? Oo, ah.
Yung parang sobrang tambok yung nakaganon.
Oo.
Yung pag nag-tight, sobrang bakat na bakat, yun yung manoo.
Tama. Ang tawag doon na Peping Pilipino.
Bakit?
Taas noo kahit kanino.
Hindi. <laughs> Ganun yun. Yung pepeng manoo, yung baka tabak. May pepeng lubog.
Ay, lubog. Ay, ano, alam ko yung bakit lubog.
Yung medyo nakaganon, nakaganon na. Oo. Bakit?
Alam ko bakit lubog.
Bakit?
Lubog sa utang yun. <laughs>
<laughs> Tapos, may pepe na makanto, yung mabuto. Yun yun. Sa lalaki, iba-iba din.
Ano tsura ng putotoy?
May pututoy ng lalaki na magalang.
Paano pag magalang?
Yung magalang yung nakayoko, yung parang nakaganon. Yung nakaganon.
Yan. Oo.
May mayabang.
Paano yung mayabang?
Yung nakaganon naman. Yung ganon na ganon.
Oh. Oh, naghuhumindi.
Yes.
Oo.
May ari naman na na-stroke.
Paano yung nakastroke?
Yung nakatabi niya, yung nakaganon.
<laughs>
Yung pag tumira, patagilid din, pag ganon.
Oo. Dapat ang pepe nun pahalang.
Yan. <laughs> So, yan ang mga bagay na yan. Lahat po yan ay katang-isip lang, talakayan na po yan. So, please, open your mind.
Pero alam po yan, ha?
Ganito na po tayo. So, kung ready po kayo at handa kayo sa mga ganyan, okay na okay po kami. So, ready ba kayo, Arizona?
Arizona!
Actually, si Tekla, hindi naman talaga siya pangit. Maganda yung ilong.
Okay naman yung ilong. Yung mata ko, okay naman.
Oh. Oh.
Yung bibig.
Oo.
Yung pisngi, okay naman.
Oo. Oh.
Hindi lang talaga sila magkasundo. May mga gap.
Ah, parang ipin mo.
Oh, anong ipin ko? Parang computer.
Bakit?
May Windows.
Yung mukha, yan.
<laughs> Virus. <laughs> Happy?
Happy. Happy talaga.
Parang yung mag-asawa kanina sa labas, palabas, habang nag-iyosi ako, excited yung mag-asawa.
Oh, ano nangyari? Oh. Oh, tapos?
Tapos sabi ng babae, "Daddy, Daddy, si Tekla. Tekla, pa-picture kami." Sige po, picture ka. Picture ka.
Oh.
Maya-maya, nagtalo yung mag-asawa.
Oh.
Sabi nung lalaki, "Oh, mami, sabi ko sa iyo eh, ganyan talaga itsura niya. Sabi mo, sira yung TV natin." <laughs> Ano to, nakasalalay lang sa reception yung mukha ko?
<laughs> So, hindi sira yung TV. Ano ang sira?
Oo. Mukha.
<laughs> O, hindi maganda ka ngayon talaga.
<laughs> Sige, mas maganda ka.
Naku, hindi. Kung maganda ako, di sana may boyfriend ako.
Oy, wala kang boyfriend. Bakit?
Punyeta, wala malaking reaction. So, pag sinabi ko, syempre wala akong boyfriend.
Wala. Oo.
Ah, ganun. Ano ba yan?
Oo, sige, ulitin lang.
Isa pa, isa pa.
Pero ang ganda mo ngayon, ah.
Hindi nga, no. Kung maganda.
Bakit?
Syempre, kung maganda ako, di sana may boyfriend ako ngayon.
Oo.
Parang nalaglag. Ah! <laughs> Hindi, single ako ngayon. And hindi naman ako nagmamadali. Malay mo nandito, di ba?
Oo. Hindi natin maano, sabi.
Hindi natin masabi, di ba?
Malay mo dito sa Arizona, matatagpuan mo yung lalaking magpatibok ng puso mo.
Ay, gusto ko yan, friend.
Magpapatibok ng puso mo at iibig sa'yo.
Oh. Ay.
At uubos ng ari-arian mo. At kikitil ng buhay mo.
<laughs> Sa insurance.
<laughs> Charot sa inyo.
<laughs> Talaga ba? Kapal ang mukha mo?
At, ay, charot. Ikaw pa ba, friend?
Ikaw nga pinupuri-puri kita sa mga tao, tapos ako gaganyanin mo lang.
Charot lang, sila mo ng biro.
Shut up!
Yes, I am.
Stupid.
You moron.
You pea-brain.
You... Yeah.
<laughs> Bobo, wala nang masabi. <laughs> Ay, pero hindi. Siyempre, bukod sa mga biruan, may kantahan din tayo.
Siyempre, oo.
Tama. Kaya dapat na po namin kumanta. Kailangan po namin kumanta para mabayaran po, no?
Oo.
Oo. So,
Para mabuo yung sweldo at makauwi na.
tama, oo. <laughs> So, ako muna unang kakanta, friend.
Sige, mauna ka na.
Oh, baba ka na muna doon.
Sige.
Dito, tanga.
Asan yung tsinelas ko?
<laughs> Lasing. <laughs> Palapakan niyo muna po, Super TEKLA!
I'll be back.
Ay, naka-boots!
Oo.
Gown, boots, blazer. Hindi, tanga, ang dumi, oh. Hindi yan yung mukha mo. <laughs> Diyan ka muna. Dito ka. Dito ka.
Saan? Dito?
Oo. May vibrator dyan, ha?
Gulat naman ako kasi baka mapalo kita. Punyeta.
<laughs> Anyways, ayan. So, ako muna po ang ano naman ng sandali nga. Masyado naman to.
I love you.
Mas masarap kasi yung ganito, maaliwalas. Nahahanginan yung itlog, no? Hindi, wala na po ako noon. Pinatanggal ko na po. Putol na siya. Oo. Wow. Ano to? Ayaw maniwala? Pakita. Ano to? Ano to? Picture lang? Gago kayo. <laughs> Basta wala na siya. Ayan o, putol na. Basta mamaya papakita ko sa inyo. Maganda siya. Kumpara sa mga babae. Sa mga babae kasi, maganda lang yung pagbagong panganak. Pagbata pa. Pero habang tumatagal, sumasabay yan sa pag-edad nyo. Kung kumukulubot na yung mga dito nyo, kumukulubot na rin yan. Yung lola ko nga, 76 years old, nakita ko parang bulldog na nakasimangot. Nakagano na. Sabi ko, la, bakit ganyan yan? Wala, nangaasar lang. <laughs> Ang pangit na nga yung itsura. Pag bata ka ba, isa lang hiwa niyan. Pag nagkaedad ka na kila mother, iba na yung itsura niyan. Ang dami ng hiwa niyan. Parang wallet, pag binulkal mo, limang ganun. May lalagyan ng barya, buo, resibo, lalagyan ng laurel, mga ganun. So, iba-iba siya. <laughs> Anyways, and syempre, welcome din natin, of course, guys, yung ating mga bisita na hindi naman, of course, Filipino. And to our friends who are not Filipinos, who are here tonight, thank you for coming. To you, sir. Hi, good evening to you. And I hope you will enjoy the show, even though that we speak Tagalog or our own language. So, it's your problem, okay? Yeah.
<laughs> You adjust, okay? Yeah. Because when we go here, we speak English. You know, so when you go to the Philippines, you should speak Tagalog as well sometimes, okay? So it's just a vice versa, okay? So if you want me to speak English the whole night, it's okay. I will do first my job, then I will translate everything to you in my room, okay? With proper massage, okay? No, just enjoy. If you don't know what I'm saying here, just go with the flow. If you see the people laugh, just laugh along with them, okay? So you will not be left behind, okay? So anyway, I'm Donita Nose. I am from the Philippines. I'm a blogger, TV host, comedian, singer, and I'm a fairy tale. Yeah, I'm a fairy with a tail, okay? <laughs> Ay, nako. Anyways, ay may mga Bisaya ba dito? Pakpak mga Bisaya! Maayong gabi kaninyong tanan. Ayan. Mga Bisaya, bahog bilat. Gamay uting. Yeah, proud kami ni Tekla na Bisaya po kaming dalawa. So, ang mga Bisaya, mga talented yan ng bonggang 500, ganyan kalaki. Lumaki konti, 1,000, 2,000, 5,000. Dito, punyeta, ang lalaki, walang bayad. Ang pupula pa. Oo, at saka pag inano mo, nakita, ang sarap dito, libre. Kagabi, meron ako. Diyos ko, ang laki. Pag ginanon mo, ang sarap kasi kita mo abs. Pag kita mo dito, grabe yung bicep, ang sarap. So, talaga ganun. Tapos pag tingin mo sa ilong, ang tangos. Diba? Tapos kita mo yung mata, gray, blue. Sa Pilipinas, punyeta ka, hahanapin mo muna bago makita. Sobrang liit. Tapos ay susubo mo na, may amoy. Hayop na yan. Di ba pag ano mo, tapos pagkikita mo na siya, ang lalaki, manginginog.
Philippines and you have enough budget, you go to the other side of Boracay. There, yeah, there's an island there. The island called Dakak. Yeah, Dakak. I love Dakak. You know why? I swallow the cock. I sit on the cock.
That's the only bird that doesn't bring babies.
No.
The swallow.
Yeah, it depends. It's the mouth outside or mouth downside.
Downside is make baby. Upside is no. Forget it. <laughs> Anna, I would like to suggest you to go to the most friendliest place in the Philippines. You have not yet visited already. The people there are very nice. They are caring. They are hospitable. And the most friendliest place in the Philippines, you go to the island of Patikul, Sulu. Yes. You know why? The people there are nice. Once they like you, they will never let you go. Yeah. They keep your head as a souvenir.